Guys, so ang dilim-dilim na, babagsak na ang ulan. Ayan, oh. Ang dilim, grabe. Hmm. Pabagsak na ang ulan. Ang dilim-dilim, oy. Grabe, oh. Hmm. Doon, medyo maliwaliwanag pa doon, oh. Ayan, naririnig niyo yung kulog. Kumukulog-kulog na. Ayan, kumukulog-kulog. Ayan, oh, sobrang dilim. Maya-maya babagsak na yan. Abangan. Maabangan ko kaya itong pagbagsak ng ulan. Oh, diba? Grabe ang dilim. Hmm. Wala pa. Iniipon pa niya, hindi pa, hindi pa mabigat.